Yeah, magandang gabi mga panalo. Keyless mga panalo. Pero nakita ko dumadaan doon hila ng tricycle. Paandarin natin. Pakinggan niya mga boss. Sinabihan na, hindi pa pinagawa. Pero ito na ngayon, tulak na. Ayan oh. Saan bumigay pre? Alaminos. Ayan, galing pa Alaminos. Kitang-kita ko kayo na, batak-batak. Kinakawayan ko nga eh. Sabi ko, uy, <laughs> dito. Alright, let's go. Banata na natin. Dali lang ito mga boss. Wala pa itong 20 minutos. Let's G. So ito na mga boss, kinakalas na natin yung maingay kanina. Time check mga boss. 7:49 PM at 4/13/2025. So yun yung date natin mga panalo. So kanina ang daming dumating na motor dito, mahigit 20. So ito na, humabol pa isa mga boss. Swerte kasi inabot tayo dahil nagpapapahinga tayo, bukas pa tindahan. Nakaabot pa sila tropa. Tara mga boss, hinihila ko na. Ayan na! Ayan, reset na mga boss. Nag-reset na ng kusa. Maiksi na mga boss. Oh. Di punggol na sabi ni Chokes ba? Oh. Uy, putol na yung spring mga boss. Oh. Di punggol, sabi ni Chokes mga boss. Oh. Ayan. Siyempre, kakabitan natin ng pangmalakasan natin tensioner yan mga boss. Walang iba kundi si Beach Bike mga bossing. Yan yung gamit natin. Shoutout sa Beach Bike Philippines. Baka naman kayo may mga tensioner pa diyan. Pabili po at naubusan kami stock. Sa dami nagmamanual na naka-sniper. Salpak natin mga boss. Sa pare inabot sa Alaminos, saan banda? Matabay ka lang yata doon sa magandang view doon eh.
Bartolome.
Ha?
Bartolome.
Yung magandang view doon?
Oo.
Ay kaya, tas doon na tumunog. Nagpasugsug ka na.
Pauwi na ako, naghatid ako ng yata ako kanina.
Hello.
Mga di na.
Siguro iba angkas mo kaya nasira to.
Hindi naman, wala namang tao.
Joke lang mga boss ha. Biro lang yan ha. Sa vlog pala tayo. <laughs> Ayan mga boss, so 8 mm yung pinipihit natin na yan. So mas maaluman kami magtrabaho pag ganito. Kaya yan yung tools natin. So ganyan yung pag-install ng tensioner mga boss. Huwag nyo agad i-release. So paandarin nyo muna yan before nyo yan i-tight. I-balance ba? I mean, i-timing. So sa nagtatanong kung kailangan pa bang i-top dead center yung pagkakabit ng tensioner. Paulit-ulit yung tanong niya sa akin mga boss. Hindi man ako sasawa pero syempre laging tanong sa atin. Yan po hindi na kailangan. Alright, so release natin yung nut. Tapos on natin susi syempre. Ayan, paantarin natin mga boss. Tapos adjust natin dahan-dahan.
Yan. So pag tahimik na mga boss, pwede na lagyan ng pandikit. Ayan. Hand tight lang mga boss dyan sa bolts. Then, lagyan natin pandikit. Ito nga pala gamit natin, 1104 na hindi madikit. PK yata ito na order ko sa Shopee, Castellan, sabi nga ni Japer Sniper. Ayo, kalabnaw na eh. Kalapot na eh. Para hindi mag-leak kung bakit may pandikit. Tapos higpitan natin yung bolts. Siyempre, ay yung nut pa, sorry. Ayan na. Siyempre, gamit tayo ng 12 box wrench. At pihitin natin pa clockwise, mga boss. 13 na pala mga dodo. Palitan natin. Wait lang. So, nagbago si Pitch Bike ng nut. Dati 13, 12, ngayon 13 na mga boss. Okay na ulit. Pwede na pambarugan sa Alaminos. Tapos na ang problema ng motor niya. At yun, magandang gabi mga panalo. May RDT pa tayo ha. Siyam na lang, siyam. Paunahan lang mga boss. Pasya lang dito sa shop pag gustong may bumili ng RDT. Hindi po pre-install ha. Lagi kayong message pre-install. Mahirap po ikabit yun. Tatabasin ko daliri ninyo. Hirap-hirap ilagay nun.
Yung maliit lang na yun.
Alright, tapos na mga boss. Pwede nang biritin. Ayan mga boss, thank you. Salamat kila boss, humabol. Shout out sa kanila. <laughs>